Sa mga nagtatanong at nag-iisip kung magkano nga ba ang kikitain sa 500K views. Well, papakita ko po sa inyo guys kung magkano para meron po kayong idea. Pero bago po ang lahat, may tips lang akong ibibigay sa inyo guys. Pag wala po kayong maisip na content, nakikita nyo yung video, meron po yan siyang use or remix.
audio
Gamitin nyo po yung use audio at gawan nyo po ng video or mag-remix po kayo. Ang dami pong mga nagtitrending na mga content gamit po yung remix at mga audio ng iba. Depende lang po sa inyo kung ano yung pipiliin yung audio or i-remix nyo na sa tingin yung magtitrending at pag-uusapan. Okay guys, ito na po yung aking earnings or ito na po yung earnings ng 500K. Ayan, ayan na siya. <laughs> $49.27 po siya. O, diba? Isang video lang yan. Kung marami ka pong video, o di mas lalo pa siyang malaki. Please share this video and follow for more tips. Thank you so much. Mwah.